Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung pakiramdam na dati, ikaw yung palaging sumusuyo, palaging nagpapaliwanag, palaging umaasa na maiintindihan ka nila? Yung kahit alam mong pagod ka na, pilit mo pa ring binubuo yung mga bagay na ikaw lang naman ang lumalaban. Tapos isang araw bigla kang natahimik, wala ka nang gustong sabihin, wala ka nang gustong patunayan, wala ka nang gustong habulin. At doon nagsimula ang tunay na pagbabago. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng mahabang paliwanag para maramdaman ng tao kung gaano sila kaswerte nung nandyan ka pa. Minsan, kailangan lang nila maramdaman yung katahimikan mo, yung bigat ng pagkawala mo sa mga araw nila. Doon nila mapapansin, grabe, ganito pala katahimik pag wala siya. Silence. A simple word pero sobrang lalim ng epekto. Kasi kapag natuto kang manahimik, hindi ibig sabihin wala kang pakialam. Ibig sabihin, ayaw mo nang makipagtalo. Ayaw mo nang magpaliwanag sa mga taong ang gusto lang naman ay marinig ang sarili nilang opinyon. You've learned that not every battle deserves your energy. Hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Ang tahimik na tao akala ng iba mahina, pero sa totoo lang, sila yung pinakamatatag. Kasi kaya nilang kontrolin ang sarili nila kahit gusto na nilang sumigaw. Kaya nilang ngumiti kahit may gustong sabihin na masakit. At kaya nilang umalis ng walang ingay kasi alam nilang hindi mo kailangang ipaliwanag ang respeto. Naalala mo ba dati yung sobrang ingay mo para lang mapansin? Yung sinusubukan mong ayusin ang lahat habang yung iba parang wala lang? Tapos nung tumigil ka na, nung pinili mong manahimik, dun pa nila napansin ang halaga mo. Classic, diba? They regret it when it's gone. They realize it too late. Ganun talaga. People don't value consistency until it's gone. Hindi nila maramdaman ang effort mo habang araw-araw kang nandyan. Pero pag wala ka na, biglang may echo. Yung simpleng kamusta mo dati parang hinahanap-hanap nila. Yung tawanan ninyo, biglang na-miss nila. At yung katahimikan mo ngayon mas maingay kaysa sa lahat ng sinabi mo noon. Nakakatawa, no? Dati sila ang laging may huling salita. Ngayon, ikaw ang may huling katahimikan. At doon nila naramdaman na hindi mo na sila kailangan para mapayapa ka. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng closure, ang katahimikan mo na ang sagot. Hindi mo kailangan ng paliwanag, ang distansya mo na ang mensahe. At hindi mo kailangan ng sorry para maghilom, ang katahimikan mo na ang gamutan. Kapag tahimik ka, mas malinaw mong naririnig yung sarili mo. Yung boses na dati natatabunan ng ingay ng iba. Yung mga tanong na dati tinatakbuhan mo, unti-unti mong nasasagot. Bakit mo nga ba pinilit? Bakit mo hinayaan? Bakit mo inuna ang iba kaysa sa sarili mo? At sa dulo, dun mo rin marirealize hindi mo kailangang maghabol sa mga taong kaya kang iwan kahit binigay mo na lahat. Ang katahimikan, hindi yan kawalan. It's a reset. Parang pahinga ng kaluluwa mo. Kasi sa sobrang dami ng gulo, minsan ang pinakamalakas na sagot ay yung hindi mo na sinasabi. At habang nananahimik ka, sila naman ang naiistorbo ng konsensya nila. Kasi alam nilang mali sila. Alam nilang sinayang ka nila. At sa bawat araw na hindi mo sila kinakausap, mas lalong lumalakas yung realization nila. Sayang, Dati may taong totoo sa akin pero ako yung dahilan kung bakit siya natahimik. Ganon talaga pag tumahimik ang isang mabuting tao. Hindi dahil wala siyang karapatan, kundi dahil ayaw na niyang bumaba sa level ng mga taong hindi marunong makinig. And that's the beauty of silence, hindi ito kahinaan, kundi disiplina. Disiplina na hindi lahat ng bagay kailangang sagutin, hindi lahat ng tao kailangang pakiusapan, at hindi lahat ng laban kailangang patunayan. Minsan, ang tunay na maturity, yung kaya mong sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kailangan manalo sa argumento, mas mahalaga na panatag ako." That's real power. Yung kayang kontrolin ang sarili sa gitna ng kaguluhan. Yung kaya mong ngumiti kahit alam mong unfair. Yung kaya mong manahimik kahit gusto mong sumigaw. At doon mo makikita ang katahimikan, hindi lang basta walang tunog. Ito yung sandata ng mga taong marunong magmahal ng tama, pero kaya ring umalis ng marangal. Ito yung tahimik na hustisya ng buhay. Hindi mo kailangang ipahiya ang taong nanakit sa'yo, kasi balang araw, sila mismo ang makakaramdam ng sakit na iniwan nila sa'yo. At ang masakit pa, wala ka na doon para marinig ang paghingi nila ng tawad. They'll regret it. They'll realize it too late, because silence changes everything. Kaya kung tahimik ka ngayon, huwag mong isipin na talo ka. You're healing, you're growing, and you're finally protecting your peace. Kasi minsan, yung pinakamalakas mong comeback ay yung hindi ka na bumabalik. Alam mo, habang tumatagal, marirealize mo na hindi lahat ng laban ay kailangan mong sagutin. Minsan, ang hindi pagsagot yun na mismo ang sagot. At hindi dahil wala kang masasabi, ha? Kundi dahil natutunan mo nang pumili ng kapayapaan kaysa sa patunayan. Kasi dati sobrang bilis mong mag-react. Konting tampo, reply agad. Konting misunderstanding, paliwanag agad. Konting mali, defensive ka na. Pero ngayon, tahimik ka na lang. Hindi dahil wala kang pakialam, pero dahil napagod ka ng laging ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi naman gustong umintindi. Diyan mo makikita ang tunay na maturity. Yung marunong ka nang huminto bago magsalita. Yung marunong kang maglakad palayo kahit gusto mong manatili. Yung marunong kang tumawa kahit may sumasakit sa loob. Kasi alam mong mas mahalaga na mapanatili ang respeto kahit sa sarili mo lang. Ang katahimikan, hindi lang simpleng wala kang sinabi. Isa tong statement. Statement na nagsasabing, "Ayoko na ng drama." Statement na nagsasabing, "Hindi mo na ako kayang kontrolin sa emosyon ko." At higit sa lahat, statement na nagsasabing, "Pinipili ko ang sarili ko ngayon." Napansin mo ba, kapag nanahimik ka, mas lumalabas kung sino talaga ang tao. Kapag hindi ka na nagre-reply, yung iba biglang mawawala. Pero yung totoo, sila ang hindi marunong kumapit kung hindi mo sila pinupuntahan. Kasi sa katahimikan mo, nalalantad kung sino ang marunong magpahalaga at sino yung nandyan lang kapag convenient para sa kanila. At dito nagiging malakas ang tahimik na tao hindi dahil gusto niyang iwasan ang lahat, kundi dahil kaya niyang harapin ang totoo kahit mag-isa. Hindi mo kailangan ng validation para malaman kung tama ka. Hindi mo kailangan ng audience para mapatunayan na mabuti kang tao. Ang katahimikan mo na mismo ang nagpapatunay na marunong kang pumili ng laban. Maraming tao ang hindi sanay dyan. Kapag hindi mo sila pinatulan, iniisip nila mahina ka. Pero ang hindi nila alam, habang busy silang mag-ingay, ikaw naman tahimik na umaangat. Tahimik mong binubuo yung sarili mo. Tahimik mong inaayos yung mga nasira. Tahimik mong binabalik ang focus mo sa mga bagay na may saysay. At diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago sa silence na may direksyon. Kasi hindi lahat ng tahimik, patay. May mga tahimik na binubuo pa lang ang bagong bersyon nila. Yung iba iniisip na move on ka na. Pero sa totoo lang, you're not moving on, you're leveling up. Tahimik ka pero mas matatag. Tahimik ka pero mas buo. Tahimik ka pero mas malinaw kung ano ang gusto mo. Minsan may mga taong tatawagin kang cold or heartless kasi hindi ka na gaya ng dati. Pero hindi naman talaga yun kawalan ng puso kundi proteksyon. Kasi natutunan mo nang hindi lahat ng tao dapat maramdaman ang kabaitan mo. Yung iba kasi, ginagawang lisensya ang kabaitan mo para abusuhin ka. Kaya ngayon, mas maingat ka na, mas tahimik, mas observant. At yung mga dating sanay na palaging priority ka, ngayon nagtataka bakit parang hindi mo na sila hinahabol. Simple lang, kasi natutunan mong hindi mo kailangang habulin ang taong kaya kang mawala ng walang paglaban. Ang silence mo ngayon hindi na takot, hindi na sakit, it's wisdom. Wisdom na galing sa mga panahong binigay mo lahat, pero ikaw din ang naiwan. Wisdom na nagsasabing, kaya kong tumahimik, kasi alam kong yung totoo, lalabas kahit hindi ko ipaglaban. At habang nananahimik ka, mapapansin mo rin mas payapa ka. Wala nang mga drama, wala nang mga palitan ng masasakit na salita, wala nang mga baka sakali. Kasi sa katahimikan, natutunan mong tanggapin na hindi lahat ng tao dapat manatili, at hindi lahat ng pagkawala ay kawalan. Minsan, yun ang regalo ng kalawakan para sa kapayapaan mo. Kung dati, ginugugol mo ang oras mo para ayusin ang iba. Ngayon, ginugugol mo na yan para ayusin ang sarili mo. Kung dati, yung mga gabi mo puno ng iyak at paliwanag, ngayon, puno na ng pagtulog at pasasalamat. Tahimik pero panatag. At siguro, yung mga taong sinaktan ka noon, nagtataka rin. Bakit hindi na siya galit? Bakit parang okay na siya? Bakit parang hindi na siya affected? Hindi nila alam, matagal ka nang naghilom sa tahimik. Matagal ka nang pinapalaya ang sarili mo hindi para sa kanila, kundi para sa'yo. Kasi pag natutunan mong tumahimik, mas naiintindihan mo kung gaano kahalaga ang enerhiya mo. Hindi mo na basta ibinibigay kung kanino. Hindi mo na sinasayang sa mga taong hindi marunong makinig o magpahalaga. Pinoprotektahan mo na ang sarili mo at yun ang pinakamalakas na anyo ng pagmamahal. Kaya kung nasa point ka ngayon na tahimik lang, huwag mong isipin na mahina ka.
You're strong, you're wiser, and you're healing in silence. Kasi minsan, yung hindi mo na sinasagot, yun na mismo ang sagot sa lahat. At habang patuloy kang nananahimik, sila naman ang naiingayan sa loob. Sila yung binabagabag ng guilt, ng what ifs, ng mga alaala. Habang ikaw, tahimik lang, pero unti-unti nang gumagaan. They regret it. They realize it too late. Because when you chose silence, you didn't lose your voice. You found your peace. Ang katahimikan, akala ng iba, simpleng pagtahimik lang. Pero sa totoo lang, ito yung pinakamalakas na comeback na hindi kailangang ipagsigawan. Kasi habang abala sila sa pagpapakita, ikaw tahimik na nagbabago. Habang pinipilit ka nilang bumaba sa level nila, ikaw tahimik na umaangat. At habang iniisip nilang tapos ka na, dun ka palang nagsisimula, tahimik kang naghilom. Tahimik mong binuo ulit ang sarili mo. Tahimik mong tinanggap lahat ng sakit na minsan mong tinakbuhan. At sa bawat araw na pinili mong huwag nang sumagot, pinipili mo ring maging mas matatag. You see, silence isn't about giving up. It's about growing up. Kasi dumating ka na sa punto ng buhay mo na alam mong hindi mo na kailangang ipaliwanag ang halaga mo sa kahit sino. Kung hindi nila nakita yon noon, problema na nila yon ngayon. Kung hindi nila pinahalagahan ang presence mo noon, mararamdaman nila ngayon kung gaano kabigat ang absence mo. At habang sila nagre-regret, ikaw naman tahimik na nagre-restart. Habang sila nagre-realize, ikaw naman tahimik na umaasenso. Habang sila naiistorbo ng mga what if, ikaw naman payapang nagsasabing, "Thank you, kasi kung hindi ka nawala, hindi ko matutunang mahalin ang sarili ko ng ganito." Ang katahimikan mo, hindi na ngayon tungkol sa pagbitaw. Ito na yung patunay na kaya mong mabuhay nang hindi nila kailangang bumalik. Na kaya mong ngumiti nang hindi mo kailangang magpanggap. Na kaya mong maging masaya kahit walang paliwanag o closure. At alam mo kung bakit ang silence napakalakas. Kasi sa mundong puro ingay, puro opinyon, puro comparison, puro drama, ang taong tahimik ay kakaiba. Hindi dahil takot siya, kundi dahil marunong siyang pumili kung saan niya ilalagay ang energy niya. At kapag natutunan mong kontrolin kung saan napupunta ang atensyon mo, doon mo makukuha ulit ang kapangyarihan mo. Minsan, may mga tao talagang mapapaisip, bakit parang hindi na siya kagaya ng dati? Bakit parang wala na siyang pakialam? Pero ang hindi nila alam, hindi mo naman talaga sila kinalimutan, pinili mo lang patahimikin ang ingay sa isip mo para makinig sa sarili mong kaluluwa. Kasi habang tumatahimik ka, mas naririnig mo kung sino ka talaga. Mas naintindihan mo kung anong gusto mong direksyon. Mas nagiging malinaw kung sino lang talaga ang dapat mong dalhin sa journey mo. At sa tahimik mong mundo, may kakaibang kapayapaan yung hindi kayang bilhin ng kahit anong validation or apology. At balang araw, darating yung mga taong dati hindi marunong makinig. Bigla silang kakatok, bigla silang magpaparamdam, bigla silang magsasabi ng mga salitang "namiss kita" o "sana pwede pang ayusin." Pero sa oras na yon, iba ka na. Hindi na yung dating ikaw na laging nagmakaawa, laging naghabol, laging nagpaliwanag. Tahimik ka pa rin pero ngayon, may dignidad na, may kapayapaan, may direksyon. At doon nila marirealize, too late. Too late na para bumalik sa dating ikaw. Too late na para ayusin ang mga sinira nila habang busy silang pinapatunayan na tama sila.
Kasi habang tahimik kang naghilom, nag-evolve ka na. Ang totoo, hindi mo naman sila kailangang gantihan. Hindi mo kailangang iparamdam na nagsisisi sila. Buhay na mismo ang gagawa nun para sa'yo. Kasi kung anong itinanim nila, yun din ang babalik sa kanila hindi bilang sumpa, kundi bilang leksyon. At yung tahimik mong pagbabago, yun ang leksyong hindi nila makakalimutan. Nakakatawa minsan, di ba? Yung mga taong binalewala ka noon, sila pa yung unang nagme-message ngayon. Yung mga nagduda sa kakayahan mo, sila pa yung unang nag-aabang ng tagumpay mo. Pero hindi mo na kailangang ipagyabang. Just smile, stay silent. Kasi alam mong hindi mo kailangan ng palakpak para maramdaman na panalo ka. Silence is strength. It's control. It's freedom. At sa panahon ngayon, ang taong marunong manahimik, siya yung may tunay na kapangyarihan. Kasi hindi siya nagpapaikot sa opinyon ng iba, kundi sa direksyon ng sarili niyang kapayapaan. Kaya kung dumating ka na sa point na hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo, congratulations. Ibig sabihin, marunong ka nang pumili ng laban. Marunong ka nang umiwas sa gulo. At higit sa lahat, marunong ka nang pakinggan ang katahimikan mo. Hayaan mo silang mag-regret. Hayaan mo silang magising sa gabi na naaalala kung paano mo sila tinuring noon. Hayaan mo silang maramdaman ang bigat ng pagkawala mo. Kasi yung too late na realization nila, yun ang simula ng forever mong peace. Kaya kung nanonood ka ngayon at tahimik ka lang lately, tandaan mo, hindi ka mahina, hindi ka bitter, hindi ka cold. You're just done explaining to people who never listened. And that's growth. That's peace. That's power. So don't break your silence just to prove a point. Let your peace, your progress, your presence be the loudest thing about you. Kasi sa dulo, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. And remember, they regret it. They realize it too late. Because silence changed everything.